Lusot na ito ni Bato de la Rosa or etong statement niya madalas na ito ay parang walang pinagkaiba madalas din sa statement na itong si Sara Duterte tungkol nga sa kaso nila, pagkakasangkot nila sa kaso sa ICC. Pareho halos ng pahayag, yung parang mga scripted na lang. Kahit yung mga experts ay iba naman ang sinasabi. Kahit yung nasa Malacanang ay iba rin ang sinasabi. Pero ganitong ganito pa rin. Talaga lang. Tignan nyo etong si Bato, oh. Sabi niya dito, wow, hindi sila nagmamahal sa ating bansa. They do not love this country. Gusto nilang babastusin yung ating mga korte. Talaga ba? Nagsalita ba yung mga judges natin, yung mga mahistrado, yung Supreme Court, nagsalita ba na kabastos-bastos itong ginagawa ng ICC? Di ba wala naman? Di ba <laughs> hindi naman? Ano ba yan? Ano pang sabi ni Bato? They do not love this country nga daw. Senator Bato de la Rosa, the chief architect of former President Rodrigo Duterte's bloody war on drugs, accuses Filipinos backing the International Criminal Court investigation of surrendering Philippine sovereignty to foreigners and do not love this country. Yung atin daw kasarinlan, yun ba ang tawag? Sovereignty, ay ating isinusuko dahil hindi daw natin kayang litisan yung mga ganitong klaseng kaso dito sa mga Philippine o sa Philippine courts at sa mga ng mga Filipino judges. Yun yung gusto niyang ipahiwatig dito. Sinusuko daw natin yung ating kasarinlan <laughs> at yung ating kalayaan, ba yon? Nagpapatawa tong si Bato de la Rosa, ano ho, sabi niya, ewan ko bakit itong mga bleeding hearts gustong-gustong isurrender yung ating sovereignty doon sa foreign bodies. Okay. So, ang ibig sabihin, kung yung ibang bansa ay naimbestigahan din ng ICC, ganun din ba? Sinuko ba nila yung kanilang sovereignty sa international body? <laughs> Lahat po ng ahensya, sabihin na natin, lahat po yan may international body. Okay? At katulad ng mga criminal courts, meron din siyempre international criminal courts na sa tingin ko, hindi man ako lawyer, mas malawak, mas mga malalaking krimen. Okay? Ang kanilang inaasikaso. Dahil ito po ay napakalaking krimen ang nagawa. Violations. Napakalaking violations ng human rights. Diba? Lahat, sa tingin ko lahat ng ahensya. Okay. World Health Organization. Abay, meron din naman dito sa atin. May sangayan dito sa atin. At marami pa pong iba. O diba, paano isusuko ang ating sovereignty kung tayo ay umasa sa international court? The same way na tayo ay umasa sa, or nung tayo'y nanalo sa Sa kaso laban sa China, sa issue nga ng WPS or West Philippine Sea, di ba? Umasa tayo at tayo nanalo sa international court din. Ano nangyayari kay Bato? Grabe, ano? Walang pinagkaiba talaga kay Sara Duterte yung kanyang mga pahayag. No wonder. Pareho sila ng takbo ng pag-iisip. Good luck.